Makakausap nga ni Amber itong si Tristan at dito naman ay magkukunwari itong si Tristan. Ang gusto lamang talaga niya ay malaman ang katotohanan tungkol sa kanyang inang si Joy. At dito niya matutuklasan na ganun pala katindi ang galit nga nitong si Amber pagdating nga kay Carol. Sinabi nito na matagal nang patay ang kanyang ina, ngunit hindi siya matatahimik hanggat hindi nakakulong itong si Carol. Alam na kasi na hanggang ngayon buhay pa ito at malaya pa rin nakakapaglakad sa labas. Gayon nga sila ay patuloy nagdadramdam sa pagkawala ng kanilang ina. Sinabi ni Tristan na dapat hindi ganoon ang kanyang mararamdaman. Hindi naman umano nila talaga alam kung ano ang totoong nangyari sa pagkamatay ng kanyang inang si Joy. Bakit ganoon na lamang siya kung manghusga? Hanggang sa napatanong at nagulat nga itong si Amber. Tingin niya ay may nalalaman ba itong si Tristan bakit ganoon ang kanyang reaksyon? Ano ang kanyang alam tungkol kay Carol? Samantala, may matutuklasan naman itong si Lorena sa mga file ng kanyang asawang si Wilfred. At dito, bago niya ito kalkalin ay nakausap niya ang kanyang kapatid na ito nga si Tristan. Sinabi nga nitong si Amber na ang kanyang inang si Joy ay namatay ito dahil sa labis na pagpukpok sa ulo. Yun ang naging cause of death. At nagtataka siya, papaanong ganun ang mangyari? Hindi naman niya ginawa ang bagay na iyon. Kaya naman namuo sa kanyang isipan na maaaring hindi nga siya ang pumatay kay Joy. Maaaring ngang na-frame up lamang siya, may ibang gumawa nito at yun ang dapat nilang matuklasan nang sa ganun ay mailinis ang kanyang pangalan. Samantala, ito namang si Ronnie ay hindi mapakali. Talagang gumagawa siya ng butas pagdating nga dito kay Joy. Kaya ginawa niya ang lahat kung pa paano makakuha ng mga detalye mula kay Tristan. Gamit nga ang kapitbahay nito ay sinuhulan niya ito para magsalita tungkol sa nalalaman tungkol sa kanya. Subalit dahil nga sa pangingialam ni Ronnie, ang buong akala niya ay masisira niya ang buhay nga nitong si Lorena. Subalit hindi ganoon ang mangyari sapagkat lalo lamang niyang uungkatin ang nakaraan at malalantad lang ang kanyang totoong ginawa sa asawa nga nitong si Wilfred. Siya lang naman kasi ang may dahilan kung bakit tuluyang namatay itong si Joy at naakusahan lamang itong si Lorena.